يا ويلي شو هيدا، يلعن حياتي.
Kanina, pinuntirya ng militar ng Israel ang maraming lugar sa loob ng Beirut, partikular na sa mga pasilidad na kilala bilang mga pugad ng Hezbollah. Ang mga pambobomba na ito ay bahagi ng isang mas malawak na diskarte ng Israel upang sunugin ang mga kakayahan ng militar ng Hezbollah, kasunod ng sunod-sunod na mga pambobomba ng mga militanteng grupo sa lungsod ng Israel na nagbigay ng matinding galit sa gobyerno ni Netanyahu. Ang mga puwersa ng Israel ay nagsagawa ng hindi bababa sa 17 airstrike sa iba't ibang mga lugar sa katimugang Beirut, na ang mga pambobomba na ito ay nagresulta sa pagkawasak ng anim na gusali, kabilang na ang isang residential complex sa Laylaki suburb, na maraming beses na tinamaan ng bomba, na nagdulot ng malaking sunog at malaking pagkawasak.
يا أبا الحسن، يا حسين، زيح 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 زيح.
Inilarawan ng mga saksi ang mga eksena ng kaguluhan na parang katapusan na ng mundo, habang ang mga pagsabog ay yumanig ng malakas sa kabisera ng Beirut, na nagpapahiwatig ng matinding galit ng Israel sa mga militanteng grupo na ito. Ang Laylaki, isang lugar na kilala sa siksik na populasyon at makabuluhang presensya ng Hezbollah, na ang residential complex na binomba ng IDF, ay naiulat na ginamit para sa mga layuning militar ng Hezbollah, na ayon sa mga asset ng militar ng Israel na dito itinatambak ang mga armas ng mga terorista na galing sa Iran, na gagamitin ng grupo para itumba ang maraming militar ng Israel. Hindi rin pinalagpas ng IDF ang pagbomba sa bahaging ito sa Jaina, Lebanon, na nagresulta sa pagkasawi ng mga mandirigma ng Hezbollah, at limang individual ang kumpirmadong nasugatan ayon sa Ministry of Health ng Lebanon. Naganap ang pag-atake na ito ng walang paunang babala, na nagresulta sa pagkawasak ng mga pasilidad ng Hezbollah. Ang intensity ng mga pambobomba na ito ay inilarawan bilang ang pinakamarahas na mga airstrike sa lugar, mula noong nagsimula ang digmaan sa Lebanon nitong mga nakaraang buwan, na sumasalamin sa patuloy na mga diskarte ng Israel upang i-neutralize ang mga banta mula sa mga grupong suportado ng Iran na tumatakbo sa loob ng Lebanon. Ang lugar naman na ito sa hilagang bahagi ng Lebanon ay hindi nakaligtas sa mga pambobomba ng Israel, kung saan hinanap talaga ng mga Israeli ang presensya ng Hezbollah, na nagresulta sa sunod-sunod na mga airstrike at pagkasawi ng hindi bababa sa apat na mga militanteng grupo.
Sa hiwalay na operasyong militar ng Israel, inikutan ng IDF ang malaking bahagi ng southern Lebanon, kung saan namataan ng militar ang maraming militanteng grupo na nagsasagawa ng mga rocket attack patungo sa Israel. Isinasaad ng mga ulat na hindi bababa sa 13 na mandirigma ng Hezbollah ang kumpirmadong nasawi sa operasyong ito, na nagbigay na ng matinding galit sa pamunuan ng grupo dahil sa sunod-sunod na pagkasawi ng maraming mandirigma ng Hezbollah. Ang opensiba ng IDF ay humantong sa ilan sa mga pinakamabangis na labanan na nakita sa rehiyon, na ang Israeli Ground Forces ay nakipagbakbakan sa mga militanteng Hezbollah sa matinding labanan, kabilang na ang pakikipaglaban sa kalye sa mga pangunahing bayan tulad ng Yaron at Aita al-Shaab. Ang mga bayang ito ay matagal ng kuta ng Hezbollah na may mga komplikadong underground tunnel system at pinatibay na bunker na nagbibigay daan sa mga hit-and-run na taktika laban sa mga puwersang Israeli. Ang katalinuhan at organisadong operasyon ng Israel sa labanan na ito ay nagbigay sa kanila ng magandang diskarte upang magtagumpay sa tunggalian, lalo na ang sunod-sunod na pagkuha ng IDF sa mga kagamitang pandigma ng Hezbollah. Ang mga pambobomba ng IDF sa syudad ng Lebanon ay agad na umani ng mga reaksyon sa rehiyon at sa internasyonal. Na ang Iran, na pangunahing tagapagtaguyod ng Hezbollah, ay kinundena ang mga pagkilos ng Israel bilang isang paglabag sa soberanya ng Lebanese, at nangakong ipagpatuloy ang suporta nito para sa Hezbollah sa paglaban nito laban sa pagsalakay ng Israel. Nagpahiwatig ang mga opisyal ng militar ng Iran ng posibleng mga hakbang sa paghihiganti kung sakaling tumindi pa ang salungatan, na nagpapataas ng mga pangamba sa mas malawak na paghaharap sa pagitan ng Israel at Iran, pati na ang mga proxy nito sa buong Middle East. Samantala, matapos ang mga matitinding pambobomba ng Israeli Defense Forces, natagpuan ng Lebanon ang sarili nito sa isang walang katiyakang posisyon, na ang Lebanese Armed Forces ay nanatiling neutral sa labanan, na hindi ganap na namamagitan dahil sa malalim na impluwensya ng Hezbollah sa Lebanon. Nanawagan ang mga opisyal ng Lebanese para sa internasyonal na pamamagitan upang ihinto ang labanan at maiwasan ang karagdagang pagkawasak ng mga infrastruktura sa Lebanon, subalit ang Hezbollah na kumikilos ng independyente sa malaking bahagi ng Lebanon, ang sitwasyon ay nanatiling lubhang komplikado, kung saan ang gobyerno ng Lebanon ay walang magawa sa sarili nitong bayan, kundi tingnan na lang ang mga mamamayan nito na nahihirapan sa gitna ng digmaan.
Ang punong ministro ng Israel na si Benjamin Netanyahu ay nagbigay ng matapang na mensahe sa pamunuan ng Hezbollah na sa kanyang pahayag sa telebisyon, naging determinado ang punong ministro sa pagtatanggol sa militar ng Israel, kung saan nagsimula siya sa pamamagitan ng pagpapahayag ng pakikiramay sa mga nasawi at pagdurusa ng mga sibilyang naipit sa digmaan. Ngunit binigyang diin niya na ang paggamit ng Hezbollah ng mga lugar ng sibilyan bilang takip sa mga operasyong militar nito ay nagbigay sa Israel ng walang pagpipilian kundi kumilos at harapin ang mga teroristang ito ng walang pag-alinlangan. Dagdag pa niya, hindi kukonsintihin ng IDF ang mga pag-atake ng Hezbollah sa mga mamamayan ng Israel, na ang mga operasyon ng IDF ay naglalayong buwagin ang terror network ng Hezbollah na tumatakbo sa ibabaw ng gobyerno ng Lebanese, at sinusuportahan nito ang mga gawain nitong terorismo, na ang Israel ay hindi papayag na magbigay ang mga grupong ito ng malawakang karahasan sa loob ng Israel, katulad ng ginawa ng Hamas noong ika-7 ng Oktubre. Itinampok ni Netanyahu ang katotohanan na ang lumalaking arsenal ng Hezbollah ay nagdulot lamang ng isang umiiral na banta sa Israel, na ang grupo ay armado at pinondohan ng Iran, at nakabuo ang mga ito ng sopistikadong teknolohiya ng missile na may kakayahang maabot ang mas malalim na teritoryo ng Israel. Sa kabilang anggulo, bilang tugon sa mga pambobomba ng Israel sa malaking bahagi ng Beirut, ang grupong Hezbollah ay hindi umatras sa digmaan na ito, kung saan nakipagbakbakan din ang mga militanteng grupo sa militar ng Israel. Ang mga terorista ay nagsasagawa din ng isang mabangis na depensa gamit ang kombinasyon ng mga klasikong taktika ng gerilya at advanced na sandata upang mapabagal ang pagsulong ng mga Israeli. Sa video na ito, nagporsige ang grupo na lumaban sa militar ni Netanyahu, na may mga militar ng Israel ang iniulat na nasawi dahil sa ganitong mga taktika ng kalaban sa digmaan. Ang estilo ng pakikidigma na ito ay nagbigay ng malaking hamon para sa IDF, na ang mga kumbensyonal na taktika ay mas angkop para sa malalaking labanan at bukas na pakikidigma. Ang mga mandirigmang gerilya ay kilalang kilala na mahirap talunin dahil sila ay sumasama sa populasyon ng sibilyan, na ginagawang halos imposible na makilala ang mga manlalaban mula sa mga hindi mandirigma, habang ang mga mandirigma ng Hezbollah ay patuloy na naglulunsad ng mga pag-atake mula sa loob ng mga sibilyang lugar, na napilitan ang IDF na balansehin ang mga layunin ng militar sa pagliit ng mga sibilyan na casualty, na lalong nagpapagulo sa sitwasyon.
Ipinagpatuloy din ng Hezbollah ang mga pambobomba ng rocket patungo sa hilagang bahagi ng Israel upang bigyan si Netanyahu ng malaking problema sa patuloy na tunggalian na ito, na sumasalamin sa pagsisikap ng grupo na talunin ang Israel sa digmaan na ito. Bilang conclusion, ang mga airstrike ng Israeli sa Beirut kanina ay nagmamarka ng isang matagumpay na pagwasak sa mga pasilidad ng Hezbollah, subalit nagpapalaki rin ito ng mga salungatan na posibleng sumali ng direkta ang Iran sa labanan na ito upang ipagtanggol ang kaalyado nitong Hezbollah na patuloy na binubura ng Israel sa Lebanon. Bagamat ang mga aksyon ng Israel ay nilayo na guluhin ang mga kakayahan ng militar ng Hezbollah, ang mas malawak na epekto sa mga sibilyan ng Lebanon ay nagbigay na sa gobyerno nito ng matinding problema dahil sa patuloy na karahasan at krisis sa kalusugan, lalo na sa usapin sa pagkain. Ang mga taktika naman sa pakikidigmang gerilya na ginamit ng Hezbollah ay sumasalamin sa estratehikong katalinuhan ng grupo at ang kakayahan nitong magsagawa ng pangmatagalang labanan laban sa isang mas malakas na kalaban. Sa pamamagitan ng paggamit sa heograpiya ng Southern Lebanon, advanced na armas, at mga sibilyang lugar bilang takip sa mga gawain nito, napapanatili ng Hezbollah ang posisyon nito bilang isang makabuluhang banta sa Israel. Habang nagpapatuloy ang tunggalian, ang bisa ng mga taktikang ito ay huhubog sa takbo ng digmaan at sa hinaharap na katatagan ng rehiyon. Subalit sa bandang huli ay wala ring mapala ang mga taktikang ito, kundi ang pagka-corner sa labanan, katulad ng Hamas sa Gaza na pinasabog lang ng Israel ng walang kahirap-hirap. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.